I'm Warren Trinidad, okay? Huwag po kayo mayabangan sa akin, hindi pa ako mayabang. Okay, akin lang. So, lang ma-motivate kayo at ma-inspire kayo. Kasi bakit? Ako po kasi dati before, okay, bakit ako na-feature sa Rated K sa Go Negosyo? Kasi dati lang po ako walang-wala. Okay? Sumubok lang po ako sa ganitong klase industriya. Dati kasi ayaw na ayaw ko ganitong klase industriya. Or what we call networking. Akala ko scam, pyramiding. Kasi bakit? Nakala ko talaga kalokohan lang talaga siya. Buti na lang kamo naintindihan ko siya. Kasi bakit? It's one of the biggest industry in the whole world. Okay? Ano, kaya na-invite po ako sa Uno na naintindihan ko siya, napakinggan ko yung presentation. Alam mo, malupit, wala nang yung duda sa Uno eh. Ang duda ko na lang sa sarili ko na lang. Ano mo bakit? Ano naisip ko sa sarili ko? Eh, kung maglalabas ako ng pera, eh, paano kung malugi ako? Paano kung wala sasali sa akin? Paano di ako yumaman? Di ako kikita? Paano kung di ako magkakotse? Hindi ako mayayaman para sa pamilya ko, sabi sa kaibigan ko. Ang sabi sa ng tropa ko, Warren, hindi ka pa nagsisimula, lugi na pinag-uusapan. Kaya pala wala nangyayari sa buhay mo kasi <laughs> bakit? Negative ka mag-isip. Sabi sa akin. Kung lugi pinag-usapan, matagal ka na lugi. Ilang taon ka nagsasabon, nagkakape, walang bumabalik na pera. Why not? Di ba? Subukan mo to kasi bakit? Negosyo ang papasukan. Wala kang nakitang negosyante, nagtayo na isang negosyo, lugi pinag-uusapan, may nakita ka na? Habang tinatayo, paano kaya ito malugi? May listahan pa siya, paano malugi? <laughs> Alam mo, malupit maniwala sa akin, hindi ganoon. Di ba? Eh, paano kung walang sumali? Paano kung sumali? Paano hindi nagkakotse? Paano kung nagkakotse? Paano kung hindi yumaman? Paano kung yumaman? Di ba? Alam mo, malupit, negosyo pag-uusapan natin, huwag mo isipin malugi. Kasi bakit? Iba nga, milyon ng puhunan eh. Ang pinag-uusapan, kitaan eh. Okay? Eh, magkano lang atin dito? Pinakamaliit, 930 dirhams lang. Alam mo, maniwala sa akin, sabi ko, oo nga, no? Eh, sabi sa kaibigan ko, eh, paano yan? Hindi ako magaling dito, sabi sa kanya. Ang sabi sa akin, simple lang. Eh, Warren, lahat ng bagay kayang matutunan. Kung ang puso nga natututong magmahal eh. Ito pa, <laughs> di ba? Kaya okay mga guys, sa akin ako po, guys, ano ginawa ko lang, ba't ako naging successful sa ganitong klase negosyo na sa Uno? Kasi bakit? Kasi magaling po ako mangopya. Even sa school, <laughs> sa eskwelahan before, nangongopya lang po talaga ako. Hindi pa ako matalino, matalinaw, malinaw yung mata ko. Kaya nangongopya po ako, pag pasado siya, pasado rin po ako. Bawal po sa eskwelahan yan. Pero po dito sa Uno po, all you have to, mangongopya ka lang. Ang kukopyahin mo lang dito yung mga successful na tao. Okay? Yun lang, yung ginawa ko, nangongopya sa tao successful. Kasi naniniwala ako, sino lagi mo kasama yung maging buhay mo. Kung kasama mo lagi na umiinom, umiinom ka rin. Kung kasama mo lagi chismosa, chismosa ka rin. Birds of the same feathers are the same birds, di ba? Flocks together. Tama? If you want to become successful, follow those already successful. Alam mo ginawa ko? Ginaya ko naman tao kumikita na malaki. Hindi ko namalayan, habang ginagaya ko sila, nakukuha ko rin yung mga nakukuha nila. Okay? Kasi bakit? Ako po, I'm not, hindi pa ako nakapagtapos, high school graduate lang po ako. I'm a messenger. Yung nangongolekta ng utang. Yung may motor, may helmet. Bawal magmotor na walang helmet. Bawal rin mag-helmet na walang motor, of course, di ba? Yung nakakatok sa bahay. Okay? Yung mga naniningil na utang, yung buhay ko before. Di ba? The reason why ba't po ako naunong, si bakit sawang-sawa na ako, lagi problema, lagi pera. Nakakasawa na, hindi ako nakakatulong sa pamilya ko. Okay? Nakakasawa na po pag kumakain ako, nagdidita na kakainin ko yung pera ko sa bulsa. Nakakasawa na po talaga siya. So, na ibig sabihin, kung nakita ko uno sabi sa sarili ko, kahit hindi ko to linya, lilinyahin ko to siya. Kasi for me, hindi na importante yung linya-linya. Ang importante sa akin, napapaganda mo buhay ng pamilya mo. Ang importante po ngayon, huwag kayo magalit sa akin, hindi na importante yung linya-linya.
Lalo to Uno, hindi natin tuloy niya, nasa malalaki. Alam mo bakit? Lotion, may napkin pa nga eh. Pero tol, hindi na importante ang produkto pang babae. Ang importante, ang pera mo sa bulsa, pang tunay na lalaki. <laughs> Diba? Nakakatulong ka sa pamilya mo. Alam mo, maniwala sa akin, ito yung tsura ko dati. Okay? Sobra ko po itim. Okay? Sobra-sobra to. Talagang dilim-dilim ko pa talaga, sobrang itim. Okay? Sumubok lang po ako, inaral ko po siya. Hindi ko namalayan po. Kakaaral ko. Kakahataw ko siya. Natuto po ako magsalita. Okay? Nahihiya po talaga magsalita. Pero lahat ng bagay kaya matutunan. Di ba? So tuloy ko. Ang unang check ko sa Uno, 1,750 pesos. I invited 50 people, sumama sa akin, apat lang. Okay? Ay, iba, dinuro ilong ko. Iba talaga. Sinabi sa akin, Warren, ikaw, hindi ka kasi napagtapos, diyan ka lang. Okay? Kami nakapagtapos, iba yung punta namin. Alam mo, na-challenge po ako. Sabi sa sarili ko, dating panahon, maririnig mo pangalan ko. Sabi, parang, yun nasa utak ko. Na-challenge po talaga ako sa mga taong hindi sumasali sa akin. Kasi for me, hindi na importante sa akin yung mga taong hindi sumali. Ang importante sa akin yung mga taong sumali sa akin. Alam mo, nagsimula sa apat na tao. Apat na pirasong tao. Yung una kong cheque, 1,750 pesos. Sabi sa tropa ko, tol, bakit maliit? Akala ko, nakikita tayo na malaki. Akala ko ba yayaman tayo? Ba't cheque 1,750 lang? Ang sabi sa akin, lahat ng malaki, nagsisimula sa maliit. Alam mo, tinuloy-tuloy ko lang. Ang nakaganda kasi bakit? After 8 months, I got my first car sa BMW. Pangalawang kotse ko, Dodge Durango. That time, 2009, sa Manila na po nakatira, I was earning that time 300,000 a month. Pwede na, no? Pwede, pwede na talaga. Kaso nga lang, may hindi magandang nangyari. Ito isa sa mga challenges po. Yung lahat ng pinaghirapan, ubos. Yung townhouse ko po, ubos po lahat yon. Nasa tuktok po ako ng Durango, September 26, 2009. Iyak po ako ng iyak. Ondoy po yan. Iyak po ako ng iyak. Alam mo ba ito ako naiyak na iyak? Kasi bakit? Sabi ko, Lord, Lord, ba't ganun? Masipag naman ako, deserving naman ako nito. Ang sabi niya sa akin, wisdom na pumasok sa akin, isa lang, walang permanente. Di ba? Kung gaano ka kayaman, pwede yan siya mawala. Kahit marami kang savings, pwede mawala. Even trabaho mo, pwede mawala. Ano ibig sabihin? Ang ibig sabihin, simple lang. Kung mayroong opportunity dyan, pwede sunggab kaagad. Tama? Kaso nga lang, instead of thinking of destructive, nag-think ako ng constructive. Pag may nawala, maraming parating. So, tuloy-tuloy ko lang. Pangatlong kotse ko, Ford Escape. Pang-apat ko, 350Z. Meron rin po akong Porsche, GT3. Tuloy-tuloy ko lang. Explorer. Nabigyan ko na rin po ang magulang ko ng Explorer. Okay? Hindi dahil sa kotse po. Alam mo saan? Sa ngiti na hindi mabayaran ng pera. Sabi ko sa mama at papa ko sa Davao, hindi na sila mauulanan kasi bakit? May kotse na sila. Pag nagsisimba sila, hindi na sila maulanan, hindi na sila maiinitan. Ayos ba yun? Kagandahan yun. Meron ako ng sports car, 370Z. Meron ako Navigator, Escalade, okay? Actually, nagsimula sa akin sa Uno, apat lang naniwala sa akin. Isa, taga Apo View Hotel, okay? Isa sa naniwala sa akin. Ang dami daw dyan kasi daw ipon 10 years, for 10 years sa hotel. Payslip at saka uniform. <laughs> Alam mo malupit, sa Uno tinry niya. Alam mo malupit, right now, he's earning right now 200, 300,000 a month. Ang dami niya ng kotse, nakakabaliw. Ito naman, engineer by profession, ayaw pa maniwala sa amin, ayaw pa makinig kasi engineer daw siya. Okay? Alam mo malupit, sabi sa kanya, tol, Yun na nga eh, engineer ka. Ako nga, hindi nakapagtapos na kayanan ko, what more ikaw? Alam mo na challenge siya. Dahan-dahan siya nakinig sa amin. Hinataw niya. Ngayon, kumikita na niya 200,000 a month. Ito naman, OFW before. Nag-ipon ng pera, tayo ng negosyo. Kaso nga, hindi maganda nangyari sa negosyo niya. Nakita niya Uno, hinataw niya. Ngayon may kotse rin. Pangalan niya si Sir Victor Tudtud. Ito naman si Fatima, Chowking Crew. Dati, memorize niya ang Laureate at mga menu ng Chowking. Ngayon, na-memorize niya menu na ng Uno <laughs> at ang prices ng Uno, pati business plan ng Uno. Okay, from 4 people right now po, sa buong network ng buong pula, almost 80 people na po ang may kotse under our network at mga multi-millionaires. Masarap kumita ng malaki. Tama, mali. Pero mas masarap pag alam mo marami kang tao na tulungang kumita. Tama, mali. Kasi bakit? For me, the more ka tumutulong sa maraming tao, the more ka kumikita. At ito yung nagawa namin sa Philippines, sa iba't ibang bansa, dito sa Dubai, gagawin namin. Kakasimula pa lang po dito, maniwala sa akin. Kakadalawang buwan pa lang natin dito. Bumibirit pa lang tayo dito. Lumalakas pa lang tayo. Sabayan mo na, maniwala sa akin. Sabayan mo yung paglaki ng negosyo natin. Ikaw isa sa mga nauna dito. Okay? Palaki natin. Now, paramihin natin yung pula. Okay, one of my achievement po, na condo, of course, yung wig. Dalawa po yan. May light rin po ako sa Boni. Okay? And of course, may mga incentive po yung company. Umiikot all over the world. Okay? Malaysia, Singapore, Thailand, Hong Kong, all expenses paid po yan. Okay, Macau, sa Philippines kasi, US, Europe, okay, kung saan-saan ka padalhin. Dito sa Dubai kasi, ang incentive nyo normally is Paris. Ayos ba yan? Now, ito yung asawa ko, misis ko. Okay? Hindi naman ako masaya, di ba? <laughs> Hindi halata. Okay, sa Singapore po yan. Last month, February 11 to February 21, for 10 days po, all expenses paid, 102 delegates from the Philippines, all expenses paid by the company, pinadala po dito sa Dubai. Alam mo, Lupet, umiikot po kami dito, saya. Okay? Napakarami po namin. Saya-saya po namin. Sobra. Out of 100 na yan, almost 20 po, almost mga 17 bata sa grupo natin Red Lions. Okay? Ang grupo pala natin Red Lions. Okay? Grupo ni Lions, kinuha natin pula. Okay? Kaya lahat ng pag may pula kung saan-saan. Pag pumunta ka sa Singapore, may uno, sa uno doon, at maraming pula, grupo natin yon. Sa Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao, at maraming pula, grupo natin yon. Dito sa Dubai, nagsisimula tayong paparami ng pula, papaduguin natin. Alam mo, Lupet, parami na parami na tayo, papalaki natin yung pula dito, papulahin natin ng todo. Okay? So, Red Lions. Ito, inspired na inspired pa ako sa kanya. Downline po natin yan. Nakakabilib si bakit. At least this time around, alam mo, Lupet, sabi niya sa akin, eh, at least man lang natupad niya yung pangarap niya. <laughs> Nakasakay ng camel <laughs> sa buhay niya. Alam mo, Lupet, ako, nagbaliw ako sa kanya. Enjoy rin po ako kasi bakit? Gusto ko rin sumakay. Eh, sumakay po ako. Yan, di ba? <laughs> Anyway, yan, enjoy po kasi Madinat. Yan, sarap. Sarap sa ginagawa namin. Alam mo ba masarap yung ginagawa natin? Ang tinatanim po kasi natin dito, ang pinaglalaban natin dalawa. Ano yun? Financial freedom tsaka time freedom.
Ako, for me, yun ang pinakamaganda. Kasi there's no such thing as security. Okay? Freedom is very, yun ang pinakamaganda. Alam mo, malupit, marami kasi maraming pera, wala namang oras para gastusin yung pera nila. Marami namang iba, maraming oras, wala namang pera. Di ba? Mas maganda, you have a lot of money to enjoy your time with your family, and you have a lot of time to enjoy your money. At yun yung pinaglalaban natin. Okay? The best part, tuloy-tuloy lang. Yan. Ferrari. Yan. Sa target ko this coming November 14, tinatarget ko talaga. Lord, ginugol ko talaga. Magkaroon ako ng Ferrari. Okay, F430. Isipin mo, high school graduate, tinapagtapos dating messenger, taga Davao, tubong Davao, Bisaya. Ka-Ferrari. Pwede, pwede na, na. <laughs> Sarap, okay? Now, not to brag, but to inspire a lot of you, a lot of people right now. Now, ito yung the reason why ba't ako nag-uuno. Okay, anak ko po, pamilya ko po. Okay? Will burn bridges for my family. Bibigay ko lahat para sa kanila. Alam mo bakit ako nag-uuno? Kahit hindi ko linya, hindi ko nahataw, hindi ko to linya, kaya hinahataw ko siya kasi bakit para po sa kanila. Lalo po sa anak ko. Pangalan po niya si Anika. Si Iya, yung nickname niya. Okay, kasi bakit? Yung lahat ng pinaghihirapan namin, mapupunta po sa kanya. Okay? Kaya binubulungan ko siya lagi. Ay, ikaw, wala na. Yung daddy mo nag-uuno. Hindi ka namin papabayaan. Ayos ba yun? Kasi ayaw ko maranasan niya yung naranasan ko before. Yung hirap, yung pagod, yung puyat. Eh, babae pa. Di ba? So, yan siya. Di ba? Eh, marami nagsasabi sa akin, Warren, grabe ka, ang dami mo ng kotse. <laughs> Puro condo binili mo, akala mo bachelor ka, sabi sa akin. Eh, bakit? Sabi niya sa akin, eh, bumili ka naman ng bahay para sa pamilya mo. So, malupit, guys, last month, okay, nireguluhan ko yung pamilya ko, asawa ko, of course, lalo yung anak ko, ng 14 million worth of house. Okay? Alam po na kasi bakit. Okay, isa sa mga malulupit na executive po sa buong Luzon, dito sa Manila. Ay, doon sa Manila. <laughs> Okay, yan. Katabi lang po namin yung bahay ni Sam Milby. <laughs> Okay. Now, anyway, ito po yung living room namin. Anak ko. <laughs> Tuwang-tuwa. Kagandahan yung dining table, kitchen. Dalawa po yung kwarto ng anak ko. No, ito po isa, tulugan niya. Yung playroom niya rin po. Yan. May pa-room siya na paglalaruan, of course. Yan. Ito yung gagawin namin sa playroom niya. Master's bedroom namin. Okay. Meron rin kami home theater, parang sinihan sa loob ng bahay namin. <laughs> Okay. Lupit kasi mahilig po ako ng movie. Yan. Ito yung ginagawa nga. Ito yung design na papagawa ko sa architect. Okay? Now, yan. Meron rin akong bar actually. And of course, may office rin po yung Uno. May number 1 po dyan kasi nangangarap rin po ako maging number 1. Hindi naman po masama. Tama? So anyway, right now, kaganda kasi bakit? You can surf my website, warrentrinidad.org. Okay? Now, guys, ito pagtulungan natin. Ako, seryoso ako, pagtutulungan po natin. Okay, every other month, andito po ako. Okay, so, lalo sa Dubai, sa United Arab Emirates, I've seen a lot of opportunities here na talagang lalaki talaga siya, sasabog talaga siya. Okay? Invite you every Friday po sa Dubai kasi may gathering po tayo buong Red Lions. All you have to do is wear red. Okay? And of course, kung gusto mo na mag-member, mag-sign ka lang ng application form, mamimili ka lang ng products natin, doon pa lang bawing-bawi ka na, hatawin natin. Mag-invite ka na maraming tao. Alam mo bakit? Kasi left and right lang eh. Whether you like or not, magtutulungan po tayo, magtutulungan kayong tao ng invite sa inyo. Walang mapaglalagyan ng tao yan, baka malalagay sa inyo. Bonus po.
Baka yung tao nalagay sa inyo, mas masipag pa kaysa sa inyo. Kaya teamwork po tayo, maniwala sa akin. Hindi ko mapapromise ko ano kinikita, kikitain nyo kaagad. Ang mapapromise ko ganito, ito ang mapapromise ko. Pag ginawa mo, tinrabaho mo siya, ituloy-tuloy mo lang, kikita ka talaga. Kasi alam mo bakit? If you have money right now, ilagay mo lang sa bangko yan. Example, 11,930 dirhams. Nilagay mo sa bangko. Magkano tubo niyan sa BDO or sa mga ibang bangko? 1%, 2% per year. That's 100 pesos. Isang taon, anong gagawin mo doon? Di-invest mo na lang dito, may products ka pa. Kagandahan, pwede pang lumago. Di ba? Pagtulungan natin po, kasi bakit? Ito, Al Ain, nagsisimula po yung Al Ain natin, lumalaki yung grupo natin. Yan, marami tayong mga leaders yan sa Al Ain. Nagsisimula yung grupo natin sa Sharjah right now. Sa Abu Dhabi, nagsisimula na rin, lalo sa Dubai. Okay, so yung mga leaders po dito, magtutulungan po tayo lahat. Okay, papulahin po natin to dito. Palakihin natin. Okay, kasi bakit? Ako, for me, walang isang bagay na maliit, na na malaki, na pinagtutulungan na hindi talaga lalaki ng lalaki ng todo. Palakihin po natin. Okay, this is an opportunity. Okay, todo natin. You can surf my website warrentrinidad.org. Number 2, you can add me sa Facebook, sa page ko. You can like. Okay, so pwede nyo kami makontak. Okay, so paniwala mo yung tao na invite sa inyo. Hindi kayo papahamak dyan. Magtutulungan tayo. Okay, so sumali ka na. Kung kaya mo mag-triplat, mag-triplat ka. Kung kaya mo mag-elite, mag-elite ka na. Okay, so good morning. God bless. Good morning. Papulahin natin ang buong United Arab Emirates. More power. God bless. I'm Warren Trinidad. Okay, uno.